Guys, mag-steam tayo ng garupa na fish. Ayan. Then, pagkulo tayong tubig. Steam natin. Later, meron tayo dyang rice wine. Sangchow, light sauce yon. Ayan. Tapos, lagyan natin muna siya ngayon ng kaunting asin. And here, may hinanda akong spring onion. Ginayat-gayat ko na, tsaka parsley. Ayan. Kasi lalagyan natin mamaya pagka-steam ng isda. Hinanda ko rin ang rice wine. Yes, sa steam na isda, tsaka ang sangchow. Yan ang ginagamit namin sa steam na isda. Ayan. Lapit na natin steam ang ating fish. Papakulo na ng tubig. Ayan. Ayan, magpakulo na ng tubig. Buhayin natin ang apoy. Ayan. Kumulo siya. Lagyan natin ang isda. Kuha na ng ating tubig. Lagyan na natin sa ating fish. Ayan ang ating fish. Steam natin ng 15 minutes. Dahil mataba siya, makapal, hanggang 20 minutes. 15 muna. Steam natin ang ating steam na isda. Ayan, I'm sure luto na yan. Tapos, lagyan natin ng chopstick. Para sigurado, luto na. Yan. Oh, luto na siya. So, ilagay natin mga ingredients niya. Nasa ibabaw. Ayan, hayaan natin, patay muna natin ang apoy. Yes, yan. Unless ko muna siya ng water. Ayan, bawasan ko na ng tubig. Ilagay natin ngayon si spring onion sa ibabaw. Yan, madami spring onion. Sure, bongga, bongga siya. Ayan, steam. Tapos yung parsley. Kalat natin. Ayan. Yes. Parsley. Lagyan natin ng oil. Cook oil. Okay. Yan, lagyan muna natin ng konting sugar. Konting sugar. Yes. Then, rice wine. Rice wine. Yes. Pagkakot natin yung rice wine. Sarap yan.
Then, cook oil. Now, lagyan natin ng soy sauce. Yes, steam na fish. Yan, ganyan lang siya. O, then, okay na. Maalat. Let's eat na daw. Yan. Konting pantoyo. Malaking isda. Okay. Good. Yan, maraming salamat sa panunood. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang aking pagpiprepare ng steam na lapu-lapu. Thank you so much. Ganyan silang kumain. Ubos na. Ubos ang isda. See? Tinik na yung natira.